Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin sa kanilang Pearl Wedding Anniversary ang aming mga kaibigan, sina Kuya June at Ate Lucy Sermonia. Happy listening sa ating mga masugid na taga-subaybay, kina Merlita Canawin, Dulce Alicante, Maria Kasui, Guy Rafon, Nora Kabantog, Max Manaig, Leonie Lopez, Saturnino June Santos, Felicidad Espiritu, Carmelin Garcia ng U C C P sa, sa Amadeo na magdiriwang ng uh, kanyang ika one hundred twentieth anniversary next Sunday. Kay Ate Elsa Francisco, Amelia Katakis, Cleofe Ramos, Normita Gorospe, Josephine Carino, Mila del Rosario, Nora de la Paz Madriaga, Persida Punsalan, Benilda Mabayo at Greta Ronyo. Ano ba ang diwang dapat mangibabaw sa ating puso upang pakinggan ng Diyos ang ating panalangin at tayo'y kanyang kagiliwan? Ito ang paksang tatalakayin natin ngayon dito sa ating Karunungang Buhay sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Lucas eighteen, nine hanggang fourteen. Babasahin ko ang Filipino Standard Version ng Lucas eighteen, nine hanggang fourteen. Isinalaysay naman ni Jesus ang talinghagang ito sa mga mapagtiwala sa sarili, mapanghamak sa iba sa paniniwalang sila ay matuwid. Dalawang lalaki ang pumunta sa templo upang manalangin, isang Fariseo at isang maniningil ng buwis. Ganito ang panalangin ng Fariseo habang mag-isa siyang nakatayo. Diyos ko, pinasasalamatan kita na hindi ako tulad ng ibang tao, mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya o gaya ng maniningil ng buwis na ito. Dalawang ulit akong nag-aayuno sa isang linggo. Nagbibigay ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita.
Samantala, ang maniningil ng buwis ay nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit at binabayo ang kanyang dibdib sa pagsasabing, Diyos ko, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, umuwi ang taong iyon na itinuring na matuwid ng Diyos at hindi ang Fariseo, sapagkat ang bawat nagtataas ng kanyang sarili ay ibababa at ang bawat nagbababa ng sarili ay itataas. Ang ating aralin na aking binasa ay isang parabola tungkol sa dalawang taong nanalangin sa Diyos. Ang una'y isang Fariseo na kumakatawan sa mga taong relihiyoso na naniniwalang ang mga pagpapala ng Diyos ay karapat-dapat lamang niyang tanggapin at hindi natin ito dapat gayahin. Ang ikalawa ay isang maniningil ng buwis na kumakatawan sa mga taong makasalanan na naniniwalang tanging ang habag lamang ng Diyos ang maaari niyang hilingin. At ito ang dapat nating gayahin. Magkaibang diwa ang dala ng dalawang ito sa paglapit nila sa Diyos. Pag-usapan natin yung una, ang Fariseo, na ang dala niyang diwa sa pananalangin ay hindi dapat gayahin kung ayaw nating kamuhian tayo ng Diyos. Sabi ng Fariseo sa verse eleven, Diyos ko, pinasasalamatan kita na hindi ako tulad ng ibang tao, mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya, o gaya ng maniningil ng buwis na ito. Maganda sana ang kanyang panalangin, sapagkat ito'y pagpapasalamat sa Diyos na siya'y may maganda at malinis na buhay. Hindi siya nagnanakaw, hindi siya nandaraya, at hindi siya nangangalunya. Hindi ba maganda itong mga katangian? Hindi ba kinamumuhian ng Diyos ang magnanakaw, mandaraya at mangangalunya? Hindi lamang kinamumuhian, hindi papapasukin ng Diyos ang mga ganitong tao sa kanyang kaharian. Wika sa ikalawang Korinto sais, nuwebe at diyes, hindi ba ninyo alam na ang masasamang tao ay hindi makakabahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya. Ang mga nakikiapid, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, mga nangangalunya, mga nakikipagtalik sa kapwa lalaki o sa kapwa babae, ang mga magnanakaw, mga sakim, mga lasenggo, mga mapanlait, mga magdaraya ay hindi makababahagi sa kaharian ng Diyos.
So tila wala namang mali sa panalangin ng Fariseo. Tama namang ipagpasalamat ang pagkakaroon niya ng malinis na buhay. Hindi lamang iyon. Bukod sa pagiging mabuting mamamayan, ang Fariseo ay isa ring deboto sa pananampalatayang Hudyo. Talagang sinusunod niya ang mga utos. Wika niya sa verse twelve, dalawang ulit akong nag-aayuno sa isang linggo. Nagbibigay ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. Abay, sinong iglesia ang hindi magiging masaya sa pagkakaroon ng ganyang miyembro? Isang beses lamang sa isang taon ang hinihinging pag-aayuno ayon sa Leviticus sixteen twenty-nine. Ito'y tuntuning susundin ninyo magpakailanman. Tuwing ikasampung araw ng ikapitong buwan, mag-aayuno kayo at huwag magtatrabaho. Higit sa hinihingi ng batas. Ang ginagawa ng Fariseong ito, sapagkat siya'y nag-aayuno ng dalawang ulit sa isang linggo, gayong isang ayuno lamang sa isang taon ang hinihingi. Ang kukuhanan lamang ng ikapo o ikasampung bahagi ay ang mga ani taon-taon gaya ng itinatadhana sa Deuteronomio fourteen twenty-two. Kukunan ninyo ng ikasampung bahagi ang inyong ani taon-taon. Pero ang Fariseong ito, kinukuhanan niya ng ikapo ang lahat ng kanyang kinikita, siguro kasama na yung kanyang sideline. Talagang laging sobra sa hinihingi ng batas ang kanyang ginagawa. Ano-ano ang mga mali sa diwa at gawa ng Fariseong ito? Una, ang sa kanya'y hindi naman talaga panalangin ng pagpapasalamat, kundi para ipangaya, para ipagmalaki ang kanyang kabutihan sa Diyos at sa lahat ng taong maaaring makarinig ng kanyang panalangin. Nang mga sandaling iyon, ay wala namang pananambahan sa templo, pansarilinang panalangin lamang. Ngunit ang Pariseong ito ay tumayo doon sa kalagitnaan ng templo o sa isang lugar na kitang-kita siya ng karamihan. Ang nasa sentro ng buhay ng Fariseong ito ay ang kanyang sarili. Kulang na lang ay sabihin niya sa Diyos na kailangang hangaan siya at ipagmalaki ng Diyos. Punong-puno ang kanyang panalangin ng ako, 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 I, I, I.
Hindi nyo ba napapansin? Ang nasa sentro ng salitang pride ay I, at ang nasa sentro ng salitang sin ay I. Kapag ang ginawa nating sentro ng ating buhay ay ang ating sarili, lilikha ito ng mapangwasak na pagmamalaki at kasalanan. Sa halip na sarili, si Jesus ang dapat na nasa sentro ng ating buhay upang magkaroon tayo ng isang buhay na makahulugan at makabuluhan, isang buhay na masagana at kasiyasiya. Wika sa Hebreo dose dos, ituon natin kay Jesus ang ating paningin sa Kanya na nagtatag at nagpapasakdal ng ating pananampalataya. Matapos na magawa natin ang pinakamabuti, sa halip na ipagmalaki ang ating kabutihan ay sabihin natin ang tagubili ni Jesus na nasusulat sa Lucas disisiete diyes. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniuutos sa inyo ay sabihin ninyo, kami ay mga lingkod na walang kabuluhan, ginagampanan lamang namin ang aming tungkulin. Ikalawa, ang Fariseo ay nagpa-practice ng tinatawag na supererogation. Sinosobrahan niya ang pagsunod sa batas sa paniniwalang kapag ginawa niya ito ay walang magagawa ang Diyos kundi gantimpalaan ang kanyang kabutihan. Pwede ba talagang mangyari na tayo'y sumobra sa paggawa ng kabutihan? Hindi kailanman. Anumang gawin natin ay kulang, kapos para tayo'y pagpalain ng Diyos. Wika nga ni Pablo sa Roma tres twenty-tres, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Katulad ng Fariseong ito, wala rin tayong sukat ipagmalaki. Lahat ay utang natin sa Diyos. Lahat ng magandang nangyayari sa atin ay kagagawan ng Diyos. Wika sa Santiago one disisiete, ang bawat mabuti at ganap na kaloob ay nagmumula sa itaas, mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa kalangitan. Kung mayroon man tayong ipagmamalaki, ang ipagmalaki natin ay ang Panginoong Hesus. Katulad ni Pablo na nagsabi ng ganito sa unang Korinto one thirty-one.
Kaya tulad ng nasusulat, hayaang ang nagmamalaki ang ipagmalaki ay ang Panginoon. Ikatlo, at ito ang pinakamasama, itinuturing ng Fariseo na siya'y mas mabuti kaysa kanyang kapwa, na mas karapat-dapat siyang pagpalain ng Diyos kaysa sa iba. Basahin uli natin ang panalangin ng Fariseo ayon sa verse eleven. Diyos ko, pinasasalamatan kita na hindi ako katulad ng ibang tao, mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya o gaya ng maniningil ng buwis na ito. Ikinumpara niya ang kanyang sarili sa iba, lalo na sa maniningil ng buwis na kasabay niyang nananalangin. Yon ang pinakamalaking pagkakamali ng Fariseo. Inakala niya na itataas siya ng Diyos kapag naipakita niya ang kababaan ng kanyang kapwa. Nakalimutan niya ang sinabi sa kasulatan na binanggit sa Santiago four six. Sinasalungat ng Diyos ang mga mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mga mapagpakumbaba. Wika sa ikalawang bahagi ng verse fourteen ng ating aralin, sapagkat ang bawat nagtataas ng kanyang sarili ay ibababa at ang bawat nagbababa ng sarili ay itataas. Kinalulugdan ng Diyos ang mga righteous, ngunit kinamumuhian niya ang mga self-righteous. Ang mga righteous ay mga taong itinuring na matuwid ng Diyos dahil sa kanilang tama at malalim na relasyon sa Kanya. Tulad ni Abraham, na ganito ang wika sa Genesis fifteen six. Si Abraham ay sumampalataya kay Yahweh, at dahil dito siya'y itinuring ni Yahweh bilang isang taong matuwid. Sa kabilang dako, kinamumuhian ng Diyos ang mga self-righteous. Ito ang mga taong naniniwalang sila lang ang tama. Ang kanilang paniniwala lamang ang tama. Maraming self-righteous sa ating panahon. Mga taong naniniwala na ang katuruan lamang nila ang tama at ang kaligtasan ay matatagpuan lamang sa kanilang iglesia. Hindi tayo maililigtas ng anumang iglesia sapagkat tanging na kay Jesus lamang ang ating kaligtasan.
Ano-ano naman ang mga tama sa diwa at gawa ng maniningil ng buwis? Una, aminado ang maniningil ng buwis na siya'y makasalanan, kung kaya't siya'y lumapit sa Diyos ng buong pagpapakumbaba upang humingi ng kapatawaran. Ganito ang description sa kanya sa verse thirteen. Samantala, ang maniningil ng buwis na nakatayo sa malayo, hindi man lamang makatingin sa langit at binabayo ang kanyang dibdib sa pagsasabing, Diyos ko, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Ang Fariseo ay lumapit sa Diyos sa diwa ng pagmamalaki. Ang maniningil ng buwis sa diwa ng pagpapakumbaba. Ang Fariseo ay tumayo sa gitna ng templo. Ang maniningil ng buwis sa tabi na malayo sa sentro ng atensyon. Ang Fariseo ay nakatingala. Ang maniningil ng buwis ay nakayukod. Ang Fariseo ay hinahagod ang dibdib habang buong kasiyahang sinasabi sa sarili, "Ako'y mabuti." Ang maniningil ng buwis ay binabayo ang dibdib habang buong kalungkutang sinasabi sa sarili, "Ako'y makasalanan." Lumapit tayo sa Diyos na tulad ng maniningil ng buwis, sa diwa ng pagpapakumbaba, malayo sa sentro ng atensyon at buong kalungkutang ipahayag sa Diyos na tayo'y makasalanang nangangailangan ng kaligtasan. Mula sa kadalisayan ng ating puso, magagawang patawarin ng Diyos ang ating kasalanan, gaano man ito kalaki. Wika sa Isaias one eighteen, "Halikayo at tayo'y magpaliwanagan, sabi ni Yahweh. Gaano man kapula ang iyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o bulak." Ikalawa, batid ng maniningil ng buwis na wala siyang karapatang humingi ng anumang pagpapala dahil sa kanyang pagiging makasalanan. Ang tanging mahihingi niya ay ang biyaya at habag ng Diyos. Ang biyaya ay ang pagkakaloob sa atin ng mga pagpapalang hindi tayo karapat-dapat. Ang habag ay ang pagpapaliban ng parusang karapat-dapat nating tanggapin. Bunga ng ating kasalanan, karapat-dapat tayo sa parusang kamatayan. Ngunit dahil sa pananampalataya natin kay Jesus, hindi lamang tayo tumanggap ng habag para maligtas sa parusa ng kamatayan, kundi tumanggap tayo ng biyaya, ng grasya para sa buhay na walang hanggan.
Sa dalawang ito, ang inaring matuwid ay ang maniningil ng buwis. Wika sa verse fourteen, sinasabi ko sa inyo, umuwi ang taong iyon na itinuring na matuwid ng Diyos at hindi ang Fariseo. Nabigo ang Fariseo na ariing matuwid sa pamamagitan ng panghawa, panghahawakan niya sa mga batas ni Moises. Nagtagumpay ang maniningil ng buwis na ariing matuwid sa pamamagitan ng kanyang mapagpakumbabang pananampalataya. Wika sa mga Gawa trese trenta y nuwebe. At sa pamamagitan niya, ang bawat sumasampalataya ay pinalalaya sa lahat ng bagay pag-aaring ganap na hindi ninyo makakamit sa kautusan ni Moises. Ito ang tinatawag na doktrina ng justification by faith. Ang maaari lamang makapasok sa kaharian ng Diyos ay ang mga matuwid, banal at ganap. Walang sino mang tao ang makakaabot sa ganyang pamantayan sa pamamagitan ng mabuting gawa, kung kaya't ang ginawang requirement ng Diyos ay ang pananampalataya sa kanyang bugtong na anak na si Jesus, upang sino mang sumampalataya kay Jesus ay ituturing ng Diyos na matuwid, banal at ganap. Naligtas tayo sa parusa ng kasalanan sa pamamagitan ng justification. Binubukod tayo at ginagawang banal sa pamamagitan ng sanctification. At sa panghuling proseso, iniaalis sa atin ang lahat ng kasalanan, ginagawa tayong perpekto upang makibahagi sa kalwalhatian ng Diyos. Wika sa Roma singko dos, sa pamamagitan din niya ay nabuksan ang daan upang tamasahin natin ang kagandahang loob ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Dahil dito ay nagagalak tayo dahil na rin sa pag-asang makikibahagi tayo sa kalwalhatian ng Diyos. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, marami, marami pong salamat sa araling natutuhan namin ngayon. Tulungan niyo po kaming lumapit sa inyo lagi sa diwa ng pagpapakumbaba. At nawa ay matulad kami sa maniningil ng buwis na tumanggap ng justification, inaring matuwid dahil sa kanyang mapagpakumbabang pananampalataya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu.
Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.